Taga dito kayo?
Hindi po.
Taga saan?
Rizal po.
Ha?
Rizal.
Taga Rizal din ako.
Ha?
Saan kayo sa Rizal?
Sa Rumba.
Ba? Burayawan ako eh.
Po?
Burayawan.
Ay, hindi ko alam, kuya. Saan yun?
Saan kayo? Saan yung plaza? Saan yung plaza?
Ano?
Saan banda yun?
Po?
Saan banda?
Sa may Land Bank po.
Plaza. Hindi ko alam eh. Turo nyo na lang. Bago lang ako dito eh.
Sige po.
Taga dito kayo?
Hindi po.
Taga saan?
Rizal po.
Ha?
Rizal.
Taga Rizal din ako.
Ha?
Saan kayo sa Rizal?
Sa Rumba.
Burayawan ako eh.
Po?
Burayawan.
Ay, hindi ko alam, kuya. Saan yun?
Burayawan, di mo alam? Taga Rizal ka ba? Baka hindi ka taga Rizal. Hindi mo alam
Na ano lang, nasampid lang rin po.
Ah, yung Burayawan, di mo ano? Burayawan. Hindi mo alam yun?
Hindi.
Hindi ka taga Rizal pala.
Naligaw lang rin doon po.
Isla Noah, alam nyo?
Hmm?
Isla Noah, alam nyo? Hindi rin?
Hindi rin.
Malapit sa inyo yun. Tourist spot ng Rizal yun ha, hindi nyo alam?
Saan ka, kuya?
Yung Isla Noah, tourist spot ng Rizal yun, hindi nyo alam?
Rizal, dyan sa Rizal na ano? Ay, hindi ko alam.
Ay, hindi ka kalabas ng bahay?
Mount Zion ang alam namin, kuya.
Ha?
Mount Zion lang.
Zion? Maganda yung Noah. Taga Rizal din siya.
Opo, kapatid ko po.
Hindi nyo alam? Oo. Hindi nila alam yung ano, Isla Noah.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Binibini kong ginto hanggang kaluluwa.
Cute naman ang camera niya, kuya.
Ha?
Ang cute.
Mas cute ka.
Gonna keep you like the shit all my life.
Pasyalan niyo yung Isla Noah.
Sige po.
Oh, tourist spot yun.
See you, Isla Noah, sabi niya.
See you.
See you. Ibang isla dyan sa inyo? Wala.
Hindi ko rin po alam. <laughs> Taga Laguna talaga kami, kuya.
Laguna.
Opo.
Ay, Tagalog.
Yun na lang, kuya.
Ayan, may plaza?
Opo,
Oo. Ayun. 20 years ko na nakikita yan.
Ngayon niyo lang po nalaman.
Ngayon ko na nalaman ito may plaza. Aga naman ang gala niyo.
Thank you po.
Thank you.
Bye. <laughs> Thank you po.
Thank you. Ang Isla Noah sa bayan ng Rizal.